Kumusta, mga kaibigan, sa channel ni Ler? Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-save o mag-export ng video sa CapCut sa PC. Halimbawa, mayroon tayong tapos na proyekto, pindutin natin ang export sa itaas na kanan. Dito pangalanan natin ito. Oo, iyan, ano ang tawag sa video na ito, sa proyektong ito. Dito maaari nating piliin ang folder kung saan ito masisave. Karaniwan ito'y folder, iyon ay sa disk C. Karaniwang hindi iniimbak ng mga tao ang video sa C drive, halimbawa sa isang disk, at dito pwede mong piliin, dito mo pwede piliin ang resolution, oo nga, Full HD halimbawa. Hindi ito masyadong makaapekto kung mayroon kang Full HD na video, ilagay mo na ang Full HD, inire-recommend ang bitrate AE, ang codec dito ay karaniwang H.264. Format na MP4, frame rate, pati na rin ito ay 30 FPS, ito ay pangkalahatang ayos para sa isang video. Ngunit kung gusto mo ng mas maayos na video, i-set mo sa 60 audio. Huwag itong baguhin, tingnan ng copyright. Ito rin sa General ay okay. Walang katuwiran dito mo pindutin ang export. Pagkatapos nito, ang video ay lalabas sa folder na pinili mo. Sa ganito nagtatapos. Kasama ninyo si Waylohr. Paalam sa lahat.